Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Sa pamamagitan ng OVP Eastern Visayas Satellite Office, nahandugan ng 15,000 pesos na karagdagang puhunan ang isang MSME. Ang kanyang produkto, binagol, isang Filipino treat na paborito ng mga taga-Leyte. Si Maribeth Adlawan sa report.
Sa bayan ng Dagami sa Leyte, may isang Filipino treat na bida tuwing may handaan. Paboritong merienda ng karamihan at patok pangpasalubong. Paborito din ito ng mga Leyteño, ang binagol. Ang binagol ay gawa sa talyan o gabi, gata at asukal. Kinakailangan ang mahababang pasensya sa paggawa nito. Dapat tama rin ang sukat sa bawat rekadong ihahalo. Kapag nasobrahan kasi sa asukal ay nakakaumay dahil sa sobrang tamis. Kapag kulang naman, maputla ang kalalabasan nito. Isa si Alfredo Castro sa mga kilalang gumagawa ng binagol sa Leyte. Pinatikim din namin ang sariling bersyon ni Alfredo sa tradisyonal na binagol sa mga taga-Leyte at ang kanilang hatol. Kwento sa amin ni Alfredo, nagbitiw siya sa kanyang trabaho upang magnegosyo.
Dati ako trabahador. Tapos nagkuan ako makaglugaring ba. Amo ito, naglugaring na ako. Amo na ito, ako na nag-aayad. Tapos kami na nagdi-dispose.
At upang mas mapalago pa ang kanyang sinimulang negosyo, lumapit si Alfredo sa OVP Eastern Visayas Satellite Office upang mag-apply sa programang Magnegosyo Ta 'Day, isang programa na nagbibigay suporta sa mga Filipino entrepreneurs.
Malaki na itong tulong.
Bakit, sir?
Kay madudugang nga puhunan ba?
Nagpapasalamat naman si Alfredo sa ipinagkaloob na tiwala at suporta ng tanggapan ng pangalawang pangulo sa kanya.
Nagpapasalamat ako han OVP nga tagan akon pandugang nga puhunan.
Mula dito sa probinsya ng Leyte, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Isa pang MTD grantee mula Tacloban City, nagbebenta ng masarap na moron. Ang gamit niyang recipe, aba, pamana pa daw ng kanyang mga magulang. Ang detalye, abangan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.